Hindi umano lasing o lango sa alak ang aktor na si Albie nang mag-perform at haranahin niya ang mga kandidata at manunood sa Mutya ng Cotabato 2023. Ayon sa ulat ng PEP, nilinaw umano sa kanilang PEP Troka ng isang kasamahan ni Albie na hindi umano totoo ang mga kumakalat na aligasyong nakainom si Albie nang sumalang sa entablado upang mag-perform. May mga kumakalat kasing chika na parang lasing daw si Albie habang kumakanta at mukhang uminom nga raw muna ito sa backstage bago ang aktwal na pagtatanghal. Mula mismo naman sa manager ni Albie na si Leo Dominguez, ayon sa ipinadalang text message sa PEP, sinabi niyang hindi raw nakainom ang kanyang alaga. Nabanggit sa text message na may ADHD ang aktor kaya lagi itong hyper. Bagay na naisiwalat na nga sa publiko nang pumasok ito sa PBB bilang celebrity housemate noong season 10. Nagawa naman daw ni Albie ang trabaho niyang mapasaya ang lahat at wala naman daw reklamo sa end ng organizer kaya walang nakikitang problema rito ang talent manager ng aktor. Kwento pa nga ni Dominguez sa nabanggit na entertainment news site, madaling araw daw bumiyahe si Albie patungong Davao at hindi na nakapagpahinga pa dahil dumiretso na kaagad ito sa venue ng event. Literal na puyat at pagod daw ito nang sumalang na sa entablado, subalit naging professional pa rin daw at ibinigay ang kanyang makakaya upang mapasaya ang live audience.